Kung hindi mo gustong mamatay sa atake sa puso, ito na ang oras para tanggalin ang mga mapanganib na pagkain na ito kaagad-agad. Kapag makinig ka, maaari itong magligtas ng iyong buhay. Una, trans fats. Ito ay isang uri ng dietary fat. Ito ay matatagpuan sa mga prosesong pagkain, tulad ng shortening o margarine, mga baked goods at fried snacks. Ang sobrang trans fat sa iyong diet ay magdulot ng malaking pinsala para sa kalusugan ng iyong puso. Pangalawa, sobrang asin. Mag-ingat sa asin. Ang sobrang asin ay maaaring tumaas ang iyong presyon sa dugo, na hindi mabuti para sa iyong puso. Iwasan na ang salty snacks at fast food. Pangatlo, sobrang asukal. Maaaring masarap sa panlasa, ngunit ang sobrang pagkonsumo ng asukal ay maaaring humantong sa mataas na presyon ng dugo at talamak na pamamaga, na parehong maaaring humantong sa sakit sa puso. Pang-apat, mga prosesong karne, bacon, sausage, hotdog, deli meats. Sila ay maaaring malasa, ngunit ang mga ito ay isang recipe para sa kapinsalaan sa iyong puso. Hindi pa huli ang lahat. Protektahan mo ang iyong puso ngayon, sa pamamagitan ng pagsabing goodbye sa mapanganib na pagkain na ito.